Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, militar at NPA nagkasagupa sa Jones, Isabela. Dalawang Singaporean at isang Pinoy timbog sa gun bust sa Valenzuela. Ilang insidente ng pagkalunod naitala nitong Semana Santa.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Nakasagupa ng mga tauhan ng 86th Infantry Battalion ng Philippine Army ang mga rebeldeng kasapi ng Komiteng Rehiyon Cagayan Valley o KRCV sa Barangay Dicamay 2, Jones, Isabela ngayong araw, Abril 20. Ayon sa 5th Infantry Division, naganap ang bakbakan pasado alas 6 ng umaga matapos makatanggap ng ulat mula sa isang sibilyan tungkol sa presensya ng rebeldeng grupo sa lugar. Isang hot pursuit operation ang inilunsad ng militar na nagresulta sa engkwentro laban sa tinatayang walong rebelde. Nagpapatuloy ang pagtugis sa mga armadong rebelde kasabay ng panawagan ng dibisyon sa mga ito na samantalahin ang Safe Conduct Pass sa ilalim ng Amnesty Program ng gobyerno. Kalaboso ang tatlong suspect kabilang ang dalawang Singaporean national sa isang buy-bust operation sa Barangay Gen T. De Leon sa Valenzuela City nitong Abril 17. Sa ikinasang operasyon ng CIDG Detection and Special Operations Unit, na-recover ang ilang hindi lisensyadong dekalibreng baril kabilang ang M15 rifle, Garand M2 carbine, MK9 submachine gun at MKGS 9mm rifle. Ilang maliliit na armas din ang nasamsam sa mga suspect na kinilalang sina Desmond at Luis Po, kapwa Singaporean, at isang Mark na umano'y protection agent. Sangkot umano ang mga ito sa gun running activity sa Metro Manila at mga kalapit probinsya. Nasa kustodiya na ng pulis ang tatlo na nahaharap sa kasong paglabag sa RA 10591 o ang Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. 53 insidente ng pagkalunod, aksidente sa kalsada, sunog at iba pang krimen ang naitala ng Philippine National Police o PNP sa buong bansa sa kasagsagan ng paggunita sa Semana Santa ngayong taon. Saad ni PNP PIO Chief Police Colonel Randulf Tuaño, naging mapayapa sa kabuuan ang paggunita sa Holy Week 2025 kumpara noong nakaraang taon. Sa kabila ng makailang ulit na paalala ng otoridad, nanguna ang pagkalunod sa mga insidente matapos maitala ang 31 incidents, bagamat mas mababa ito sa 43 drowning incidents noong 2024. Katunayan, mula April 13 hanggang 18 lang ay 15 individual ang sinasabing nasawi sa pagkalunod. Samantala, sinabi ni Tuaño na mananatili ang heightened alert status ng PNP kahit natapos na ang Semana Santa. Ito ay bilang paghahanda naman sa nalalapit na eleksyon sa Mayo 12. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renzo Lenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.